What's up, mga kaparmers? Good morning! For this video, mga kaparmers, ano pa, andito na naman tayo sa ating sakahan, mga kaparmers. At sasabak na naman tayo sa ating mga gawain sa ating sakahan, mga idol kaparmers, no? Nga pala, mga kaparmers, mag-shoutout lang muna tayo ngayon, mga idol kaparmers, ha, sa mga napaka-generous nating mga friends dito sa YouTube at mga taga solid talaga na sumusuporta sa atin, na kahit na ganito tayo, sinusuportahan tayo ng mga ma'am idol natin, mga kaparmers. Yan, shoutout natin si Ma'am Idol Malo Parps from Canada. Thank you so much, ma'am, and God bless you more. Thank you so much sa mga blessings na sinishare mo, ma'am. Thank you so much. God bless you more and ingat po kayo palagi, ma'am, dyan sa Canada. At kay Ma'am Idol Farm Lane na from Japan, ayan. Ma'am Idol, nakakabilib at nakakamangha yung mga ano mo dahil isang legit na farmers at andun nakabase sa Japan, mga idol ka-farmers, no. So ayan. Thank you so much, Ma'am Idol Farm Lane. Thank you sa blessings at napakasaya ko na nakilala ko po kayo. Kahit ay kababago ko lang dito, mga idol ka-farmers, pero may mga friends na tayo at may mga solid tayo na sumusuporta sa atin. Kahit ganito lang ano natin, mga idol ka-farmers, no. So thank you so much, Ma'am Farmlane. Mega love shout out and mega love shout out kay Ma'am Idol Nor Channel from Bahrain. Ayan, thank you so much, Ma'am Idol. At ingat po kayo dyan, ang layo nyo. At maraming maraming salamat po sa blessings na sinishare nyo. Ayan, mga kaparmers, singit na rin natin ang update natin sa ating alagang talong ngayon. Nakaka ano lang, nakagagaan ng damdamin, <laughs> mga idol kaparmers, dahil may nakikita na tayo talagang medyo malaki-laki na ang mga bunga. Tingnan nyo, mga idol. Ayan. Dito sa bandang ibabaw, mga idol ka-farmers. Ayan oh. Eh, klaro ba? Iwan ko. Basta. Ayan oh. Oh, ayan. May mga tumutuloy na talaga, mga idol. Ano? Ayun. Dito banda. Ayan. Oh, ayan, mga idol oh. So, ang hirap diyan, mga idol ka-farmers, kapag ano, yung bunga na yan. Eh, klaro ba? Yung nasa gitna. Eh, hindi natin maabot yan dahil nasa gitna talaga. <laughs> Kailangan nating, yan, dito banda, mga idol oh. Pasensya na, mga idol ha, kung paulit-ulit tayo. Pero may mga nag-i-enjoy kasi, tulad natin na isa tayong farmer at yung mga farmers talaga ay talagang, or yung mga hilig sa mga pananim, nag-i-enjoy sila sa mga halaman na ano, nag-i-enjoy sila mag Pagmasdan, yung, di ba? Mga ganyan. Iwan ko kung tama ako. O, ayan mga idol ka-farmers, thank you Lord. At tumutuloy na ang mga bulaklak. Sana sana yung mga bulaklak na yan ay magtuloy-tuloy pa mga idol. O ayan o. Kung dati ay dito tayo nakakita ng mga maraming bunga. O ngayon siguro dito na banda mga idol ka-farmers. Kasi andito na sila sa ibabaw eh. Sa itaas. So ayan, sana sana mga idol ka-farmers na ano, bubunga ito ulit ng marami in God's will. Ayan, may mga ano na talaga sila. Ayun. Dito nagkukumpulan mga idol oh. Tingnan nyo. Para silang ano, nagka-cluster talaga sila mga idol. Parang cluster type na rin itong Calixto ko. <laughs> May mga ganyan talaga. No? Tumutuloy talaga lahat idol oh, mga idol oh. Yung bulaklak niya. Apat sila, apat na piraso. Hanggang dito sa itaas, tumutuloy rin. Sana sana mga idol na ano, na makakita na naman tayo ng magagandang nakikita natin dati na dito banda sa ilalim ang daming bunga, no? So that's it lang muna mga kaparmers for this video at ano, ang masasabi ng kaparmer nyo ay laban at tuloy ang pag-alaga sa ating mga halaman hanggang sa makamit natin ang tagumpay mga ka-farmers, no, mga idol. Napakalaking ano talaga kapag may mga achievements tayong nakikita na ano, galing sa pagsasaka natin mga idol farmers. God bless sa lahat ng ka-farmers dyan. Mabuhay and happy farming mga ka-farmers. Thank you for watching. I love you.